Jerron, per tayo,
Ba't kayo nandito?
Uy.
per tayo. Ba't,
Uy.
Ba't kayo nandito? Ba't kayo nandito?
Naughty, naughty.
Hello?
Lipat na ako dito.
Kaaga pa? Lumipat ka dito sa...
Diyan ako nakatira, nakabili na ako ng sarili kong bahay dyan.
Eh, wow, dami pera.
Kaya nga, yung yumaman ka lang, iniwan mo na ako eh. Parang nung wala kang pera,
Arte.
Katawa-tawa yun eh.
in- kinuha kita.
Katawa-tawa.
Tapos ngayon may pera ka na, iniwan mo na ako.
Oo. Kaya din umalis ako sa grupo nyo kasi unang-una, ang ina kasi puro dilata ulam nyo eh.
Si Jerron di ang ganyan dati. Ewan ko ba't naging ganyan na ugali niyan eh.
Ko.
Huwag kayo, ano ba sadya nyo talaga?
Peace,
Ibalik natin yung pagiging magkaibigan natin.
peace is mine.
May ano kasi, may binubuo kaming grupo na ito dito sa ano.
Nga. Mm.
Oh.
Anong grupo na naman yan?
Oo.
Yun. Eh, kasi yung grupo ko, wala na yung grupo ko eh.
Namin. Siyempre, mga walang kwenta ng mga kagrupo mo eh.
Uy, tama, tama.
May down muna.
Uy, daw.
Ang down!
Grabe ka.
Di porket di na kayo sikat ngayon, sa akin na kayo lumalapit.
Nga.
Huwag kayong ganun.
Hindi lumalapit. Gusto lang ulit bumalik sa pagkakaibigan natin.
Oo, kaibigan lang, hindi ka
Ano yun? Ano yung babalik para sumikat ulit? What's up, neighbors? Ay, anong gagawa mo dyan? Pa parang may tao dito, ayun o, ayun o, ayun o, ayun o.
Yan, ayos ko lang ito.
Ayun, may tao doon, parang may nakaway doon, oh.
Ang gagawin mo?
Oh.
Nakita mo na, hindi buksan mo.
Bidyoan mo ako, king ina mo. Bidyoan mo ako, ha? Bakit?
Papabidyo ka na lang.
Kaya ba may tao dito, eh? Na nakaway ko yun. Ewan ko sino yun eh. Ano, parang ano eh.
Oo nga, no.
A ano po yun? Ano po yun?
May hinahanap kami tao.
Bawal po dito mga aruling.
Lo, kagi.
Nangangaroling ata sila eh. Wala po kayo pera.
Ay, hindi may hanap, may hinahanap.
Bawal po dito mga aruling. Bawal po dito yung mga ganyan tao.
Uy, si Kuya Jack yun ah.
Uy!
Uy!
Hindi nangangaroling yan. Kaibigan namin yan. Asa yung pinsan ko? Tawag mo.
Sino?
Jerron!
Ay, si Jerron.
Kuya Jerron.
Tawagin mo eh.
Tawagin mo.
Tawagin mo nga, tawagin mo nga.
Ba't ako?
Tawagin mo na.
Ito. Kuya Jerron, ito, sakto.
Oh.
May ano ka dun?
May ano ka, may ano ka daw, may ano ka daw bisita. Ewan ko sino yun. Nangangaroling yata dito.
Tanga. Hmm, maayos pa nga suot nun sa'yo eh.
Paano kami nangangaroling? May bisita ka.
Ayun o.
Uy!
Ang gagawa dito niyan?
Naughty, naughty.
Sino?
Jerron, per tayo,
Ba't kayo nandito?
Uy.
per tayo. Ba't,
Uy.
Ba't kayo nandito?
per tayo.
Ba't kayo nandito?
Naughty, naughty.
Ano si?
Ay, ba't ka nandito? Tropa natin yan eh.
Yun nga, ba't kayo nga nandito?
Buwang yata eh.
Anong ginagawa nyo dito?
Kaya nga, nandito ko para ano, kumustahin ka, puntahan ka.
Mustahin.
Tingin to sila.
Lumipat na ako dito.
Aaga pa? Lumipat ka dito sa...
Diyan ako nakatira, nakabili na ako ng sarili kong bahay dyan.
Eh, wow, dami pera. Saan ka naman kumuha ng pera?
Kaya nga, yung yumaman ka lang, iniwan mo na ako eh.
Uy, gali, kupal kasi
Muto lang yan.
Eh, kasi totoo...
yan eh.
Kupal...
Wala.
Gigigil ako.
Sapakin kita eh.
Mm.
Ay, totoo naman kasi talaga, kaya din umalis ako sa grupo nyo kasi unang-una, ang ina kasi puro dilata ulam nyo eh.
Aling ko ulo mo eh.
Hindi na kasi kayo mapapakinabangan yan.
Grabe ka naman, grabe ka naman.
Kadiri.
Tapos, ang ina kasi magano kayo ng ulam lagi, tuyo, dilata.
Kadiri dilata.
Arte.
Parang nung wala kang pera, in- kinuha kita.
Katawa-tawa yun eh. Katawa-tawa.
Tapos ngayon may pera ka na, iniwan mo na ako.
Oo. Eh, ganun, ta- ganun talaga yung buhay.
Oo, talagang buhay pagka ano.
Kailangan din talaga mag-upgrade. Kailangan natin umano. Pero, tangina kasi, manggugulo na naman kayo dito.
Hindi magugulo yan.
Kami manggugulo.
Yan si Jerron, si
Ano makik...
Mm.
Jerron di ang ganyan dati. Ewan ko ba't naging ganyan na ugali niyan eh.
Ko, uy, wala.
Huwag kayong, huwag kayong manira sa... Ano, ano makikitara kayo ngayon dito?
Bumili nga ng bahay.
Kapal.
Bumili na nga akong bahay dun.
Malay ko ba, baka makitira...
Kapal din eh, no.
Ano ba, ano ba sadya nyo talaga?
Mga yata.
Ibalik natin yung pagiging magkaibigan natin.
Peace is mine. Peace is mine.
Yun.
Ha?
Oh, yun.
Mm.
Peace of mind daw, peace of mind.
Ang gulo mo.
Gusto ko, birahin kita eh.
Eh, na kasi... Eh, sige, ano, lang. Ganito na lang. May ano kasi, may binubuo kaming grupo na ito dito sa ano.
Oo nga. Oo.
Anong grupo na naman yan?
Oh, huwag niyo sasalihan yan.
Yun. Anong grupo yan?
Uy, kungina mo.
Hindi, dito lang, dito lang sa bahay. Kung gusto mo, sumali ka na lang sa amin.
Oo, tayo sa amin.
Oh.
Hindi, kasi yung grupo ko, wala na yung grupo ko eh.
Siyempre, mga walang kwenta naman mga kagrupo mo eh.
Uy, tama, tama. Uy, mga, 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 mga hindi sikat grupo mo.
Uy, grabe ka naman. Parang hindi mo naman kami nakasama. Wala. Siguro, dyan na lang ako sama sa grupo nyo.
O, tingnan nyo na lang kung sino pinakasakit sa atin ngayon.
Tama, tama.
Oh. Oh.
Parang wala tayo pinagsamahan ah.
Ano pag sinama?
Di ba may, may, ma, ma, may...
Ay, buhil ka ba? Buhil ka ba?
Hindi.
Ang ina mo, hindi ko makikita sa salita, salita mo.
Oh, ikaw nga din eh.
Parehas lang kayo.
Grabe naman, wag naman.
Bulol kami eh.
Uy, wag naman ganyan.
Eh, di ba ano, yun nga, ako kasi yung pinakasikat ngayon dito, kaya medyo naglilimit ako sa pakikisama.
Ito. Uy, ako din. Sikat din ako.
Huwag ka naman kasali.
Pero dahil, okay, tropa naman din kita, sige, magkakasundo tayo, pwede. Pwede din naman, magkasundo na lang ulit tayo. May down muna.
Uy, daw.
Anong down?
Grabe ka naman, nung pumunta ka sa bahay, wala naman akong perang binigay sa'yo.
Okay. Pakupal ka na naman ng pakupal dyan, ha?
Hindi, kapal lang na mukha.
Ano naman, ten K, ten K lang, pang ano lang namin, pang merienda.
Oo, oh, merenda lang.
Pati ito, pipirahan mo ko.
Oh, ba't nung pumunta ka? Ba't nung pumunta ka?
O, ba't mo sinusumbat sa akin
O, di, di man, di ka man
Huwag mo sumbat.
ngayon?
lang, di ka man lang, di man kita hiningin ah.
Huwag ka manumbat. Ito. O yan, nanu yan tayo eh. Pag ano, nanunumbat kayo eh. Huwag kayong manumbat. Di porket, di porket di na kayo sikat ngayon, sa akin na kayo lumalapit.
Nga.
Huwag kayong ganun.
Hindi lumalapit. Gusto lang ulit bumalik sa pagkakaibigan natin.
Oo, kaibigan lang, hindi ka naman namin gagamitin.
Ano yung, ano yung babalik para sumikat uli?
Ay, ano bang...
Babalik para sumikat uli. Ang ino.
O sige, sige. Basta mag-usap na lang tayo off cam. Ayoko magpakita dito sa ano eh.
Ah, magkaibigan na ulit tayo.
Ba? Oh, una, oh.
Oh.
Hmm.
Sige na, umalis na kayo.
Parang sama pa loob ko
Okay na.
Parang may guard.
eh.
Hug daw, hug.
Tayo dyan, mas kayo.
Eh, huwag na, huwag na, huwag na.
Jerron, parang ano naman si Jerron, yayakapin.
Oo na, oo na. Sige na.
Yakap na, uy.
Tanga na, diri naman eh.
Kadiri kayo.
Kiss mo muna, kiss mo niya.
Yakap lang eh.
Kiss mo niya.
Uy, uy, kiss.
Duraan kita.
Mm.
Umalis na dyan.
Uy, Jerron, Jerron.
Yakap lang eh.
Ano?
Hanap ka ni Sob.
Gusto mo sa ulo mo eh.
Ha?
Hanap ka ni Sob.
Hanap na ako. Sige na.
Hmm.
Bukas na lang.
Ito na kayo.
Ang ina nyo, bawal dito mga aruling.